Good day everyone. So, kakapastol lang natin sa ating mga kambing. Tingnan, silipin natin. Nakalagay ko lang sa kanila. Umuwi tayo sandali para kunin yung cellphone. So, pinastol natin sila dito sa kabilang side kasi ito, tapos na mag-harvest ng mais dito.
Nalaglag.
Ay, nasa imo?
Iyo, takop ng ano, termos.
Nilagay ko muna yung kambing ni Jay. Kambing ko.
Iyo, mayo naman yan lang.
Oo. Oo. Diyan lang. Maano?
Oo. Oo.
Eh, tinitingnan ko baka may mais pa eh.
Mayo.
Kala ko kung nangyari may tasa dyan.
No, ano?
Iyo. So, yun. Sila yung ano, yung may-ari na tong lupa. Okay lang na igala natin yung kambing na ito. Paalam naman tayo. Nagpaalam pero <laughs> na ano na natin yung kambing. Dito naman kasi maano na dito eh. Mawat. Oh, meaning eh madamo. Oh, natanggal oh. Lakas talaga nito ng itim. Tanggal niya. May lipat na. So, nandito. Kita niyo naman. Maraming damo. Daming pagkain. Yan ang gusto natin ng mga kambing. Yun. Sila yung isa may-ari nitong lupa. Grabing damo. Daming makakain. Nagtanim kasi sila dito ng mais. Tapos harvest time na. So na-harvest na. So talagang pag natanggal na may mga damo naman nito, eh, magtatanim uli sila. Yan yung pinaka ano, pinaka na dito. Tanim talaga nila mais. Laging mais ang ano nila. Ayan. Ito yung mga kambing, si Itim. Maano nga lang, matawag dito. Pag asahan mo na yan sa isang lupa na madamo, talagang madami ring mga langgam. Kinagat-kagat tayo ng langgam. Ayun. Ang dami. <laughs> Ayan. Ngayon lang natin yan. Ngayon lang natin pinastol dito kasi malakas ang ulan ngayon ng umaga. Hindi man natin pwedeng basta-basta lang ipastol ang kambing kasi ayun nga, hindi pwedeng makakain sila ng basa na damo. So nag-check muna tayo ng panahon natin kung magiging maaraw. So ayan, ito nyo naman, araw-araw. So ayan, pinastol natin. Ayusin natin tong ano, pinaka ano, mamaya makagala naman yan kung saan. Yung dalawa nandito, ito yung dalawa. Nakagat tayo ng langgam. May mga langgam kasi dito. So ayun yung update sa ating mga alagang kambing.
Don't forget to like, share, and subscribe. Ayan, nawala yung video natin kanina. So, ayun nga, don't forget to like and share and subscribe. Habang naitali na natin yung ano, kasi malakas to eh. Nahihila niya yung ano. So, yan. Ang dami silang makakain na damo. So, kahit mga 3 oras lang sila dito, eh, pwede na natin silang iuwi sa kanilang bahay. So, yun yung brown. So, yan. Hiwalay-hiwalay sinda. So, yun lang po. Maganda. Sana magkaroon tayo ng ganitong lupa para naman doon sa ating mga pabo. Ayan si ano. Malapit lang naman to sa kabilang side yung bahay.